Kasi pare, parto ka.
Hoy! Bakit?
Mag-brown out pala, limang araw nag-brown out ng ano eh, wala tayong daloy ng tubig.
Uy, paano kita noon?
Ay asalinan mo yung lahat ng lagayan doon sa loob. At nang kahit mag-brown out ay di mayroon tayong uh, reservang tubig.
Nice! Ay, sabihan ko at mm, para kita makaipon, baka tayo walang gamitin pagka hindi ka ipon. Ay, alam na ko na lang.
Mga ala. Mga ala, ala.
Ay, lahat ay alam na nyo na ron.
Oo, oh, alam na naman lahat at nang kwan, marami-rami ang tubig natin.
O, ay, taparang ko ako yung mga laman na.
Mga ala.
Ay, kaya, ay, kaya ilang kaya ang hapon hindi rin tubig. Ay, ito lang pala naman. Hapon ko na ito lahat. At nang mawala naman ng tubig ay di, marami na ipon. Kaya ayos na. Ah, ari na lang. Yun. Ah, konti na. Ay, ito pa ay. Maliit-liit ay. Ang dali-dali lang na ang dali maliit. Puno agad. Ay, ito kaya ay. Alam lang ko na rin ito ay. Nang marami na iipon tubig. Matagal na puno. Aray, kaliit-liit ay. Ang tagal na puno. Ah, parang ito hindi nadadagdagan. No? Ah, ay butas yata. Ah, agaw pa rin ang dami o hindi nadami.
Wow!
Ah, ay parang may butas ito. Ah, ay kanina pa ako nagkakana rin, hindi na puno rin. Ano, ano kay bus na rin, butas yata rin. Eh, eh, bago naman ito ay. Eh, teka raw, parang hindi maganda. Baka malit na aking pangadlo. Hanggang pa rin ay, oh. Ito ah, taktak ko ay isang para mapuno. Asalin ko ng bago.
A few moments later.
Oh. Ah, ah, ikaw pa rin ang dami ng laman, oh. Ay, parang hindi ako napupuno. Ah, ay ako pagod na pagod na rin ay. Ay, ilang container nang naisali ko din ay hindi na pupuno ay. Ay, paano rin mapupuno? Ay, ito ay. Itong drum na itong aking ah, gamit. Ito ay, lalagay ko ito lahat dito. Pag hindi pa ito napuno, laki ng laman ito ay. Oh, ay, siguro may ayos na yun. Ah, ay, gawin pa rin ang laman, oh. Ay, siguro butas ito. Ay, ano nga rin kayo, Boss Larry? Ako naparusahan na rin din ng kasasalin ay. Ilang container at saka ilang drum na ang ilagay din, hindi ako napupuno. Ay, gawin pa rin ay akaunin ko yun. Natati pati ng kwali, baka may sira. Ay, sus. May salin kong tubig doon. Ah, ay talagang gawin karalim. Gawin pa rin ang dami, oh. Hindi na dami, hindi pupuno. Ay, puno na ay, ay puno na lahat ito ay. Yung nadoon ay kinuha ko na sinaling ko ay, ay hindi pa rin puno. Ay, ito yung buta siguro. Sasabihin ko ay, boss.
Ay, ano nga lang maglagay ng tubig nun?
Bakit? Ay, may kita puno muna pala lahat yung lagayan.
Oo, pati yung drum, pati yung lahat doon, pati yung maliliit doon, pati yung puti.
Oh, ay di may marami tayong tubig.
Ay, merong isang hindi napupuno doon. Nasalin ko ko ng drum na yung nasalin ko pati container na lagay ko, hindi napupuno. Ah? Kasi yata,
Ay, alin yun dun?
yung may takip na maputi. Ay, pero may akagaw ng laman ay. O ilang container na yun, ay hindi napupuno. Gaw pa rin ang puti na gaw ng korte ay, tapos may takip.
Ay, alin yun dun? Wala akong lagayan ng tubig na gayon dun ah.
Yung puting-puti.
Ah, parang ang puti lang dun ay yung, ay baka bowl yun.
Awan, di ko naman alam kung ano yung bowl. Basta lagay ng tubig, sabi mo naman ilagay ng tubig lahat ay may akagaw ng laman ay. Ay, pero yung gaw ng laman, miski isang drum na yung sinaling ko ay gaw pa rin ang laman, gaw pa rin, hindi nadami.
Ay, sus.
Butas yata, butas.
Ay, bowl nga yun na salinan mong yun.
O ay, wala.
Ay, hindi talaga mapupuno yun.
O ay, bakit di pupuno yung butas?
Ay, sadyang yun ay gayon lang.
Gano'n na talaga nalalaman doon.
Oo, yan ay kaunti lang sadya natitirang tubig noon. Ay, kaya pala ikaw yan ang tagal.
Nako, dami yan.
Ay, ay.
Ang sabi lahat ay alaman na, yun ang yun ay wala nang laman ay.
Ay, kaya pala ikaw hanggang tanghaling nagsalin doon ay hindi. Ah, ah.
At binuksan ko, ah,
Ay, hindi sadyang hindi mapupuno. At yun, ay, kahit ilang drum ang iyong isalin doon hindi mapupuno. Ay, ay, ina ko naman.
ay sayang lang.
Ay, bowl naman pala ang sinalinan. Eh, eh.
Ay, hindi mo naman sinabi huwag asalinan yun at sabi asalinan lahat ng mga walang laman ay, walang tubig ay.
Ay, oo nga. Ay, nakahanay nga yun doon sa may kong yun.
Ay, hindi na pupuno.
Ay, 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 hindi nga.
Ay, ako umalis na.
Ay, sayang ng tubig na yun.